Init.
Grabe. Hanggang ngayon, pawisin ka pa din, ano?
Oo nga, sobra nga eh.
So, sino na nagpupunas ng pawis mo nung nag-break tayo?
I, Yani. <laughs> Joke lang.
<laughs> Sino?
Joke.
Ano?
Bakit? Ex mo siya?
Hindi.
Anong hindi?
Oo daw.
Oo, medyo matagal din bago kami nag-break.
Oo pala. Yeah. Oo. Uh,
Ba't kayo nag-break?
Ah, ano?
cheat, cheat. <laughs> Hindi ba?
<laughs> Eh, pero kasalanan ko naman talaga.
Oo.
Ah, mabilis kasi ako maniwala sa mga kwento eh. Pero buti na lang, mabait tong si Sig. Napatawad na niya ako. Diba?
Eh, buti nga, magkaibigan na kayo ulit. Tara na, maghanap na ulit tayo.
Ano na?